May nararamdaman ka ba rito, di ba? Yung kakaibang ugnayan na tila walang paliwanag. Bigla na lang, napapasok sa isip mo ang taong ito mula sa wala. Ramdam mo ang presensya niya, ang mga iniisip niya ay tila umaabot sa iyo, na parang may mas malaking bagay na nagtatangkang ikonekta kayo. Ito ay hindi isang pagkakataon. Ang universo ay nagpapadala ng mga senyales at alam mo ito. Ang puso mo ay tumitibok ng iba, parang sumasagot sa isang tahimik na tawag. At ang katotohanan, ramdam din ng taong ito ang kaparehong bagay. Pero ang tanong ay, handa ka na bang intindihin kung ano ang ibig sabihin nito? Napansin mo na ba kung paano, mula sa wala, ang taong ito ay sumasalakay sa iyong mga isip? Para bang narito sila, malapit, kahit na pisikal silang malayo. Ramdam mo ang presensyang ito, di ba? Na parang may isang bagay na humihikbi sa iyong pansin ng walang halatang dahilan. Ito ay nangyayari kapag ikaw ay abala sa mga pagkakataong hindi mo inaasahan, at ang pakiramdam ay sobrang totoo na para bang imposibleng baliwalain. At ang pinakakakaiba, ang koneksyon na ito ay tila lalong lalalim sa mga tiyak na sandali. Maaaring ito ay sa gabi, kapag ang mundo ay tahimik at ang mga iniisip niya ay tila kayang lampasan ang sinumang hadlang at maabot ang iyo. O sa araw, sa mga random na sandali, kung kailan may isang bagay sa loob mo ang alam na, sa eksaktong sandaling iyon, siya rin ay nag-isip tungkol sa iyo. Ramdam mo ang pagkirot sa dibdib, ang pagkabahala, ang pangangailangan na maunawaan kung bakit ang presensyang ito ay sobrang tindi. Ito ay hindi isang pagkakataon. At sa kaibuturan, alam mo ito. Ramdam din ng taong ito ang kaparehong bagay. May mga pagkakataon na nahuhuli siyang nag-isip tungkol sa iyo mula sa wala na walang pagkaalam kung bakit. Nararamdaman niya ang iyong enerhiya na para bang siya ay nahihila patungo sa isang bagay na hindi niya maipaliwanag. At kahit anong gawin niyang kalimutan, ang universo ay may paraan ng pagpapaalala na mayroong isang bagay sa pagitan ninyong dalawa na hindi maaaring basta-basta burahin. Napansin mo ba ito sa mga senyales? Sa mga panaginip na tila masyadong totoong-totoo? Sa mga kilig na biglang dumadapo na walang dahilan? Sa pakiramdam ng E A V kapag iniisip mo siya? At kapag nadidistract ka, kapag hindi mo inaasahan, may mangyayari. Isang pangalan ang biglang lalabas mula sa wala. Isang kanta ang tumutunog at nagdadala sa iyo sa kanya. Isang pamilyar na amoy na nagbabalik ng mga alaala ng mga sandaling maaaring hindi naman tunay na nangyari, ngunit sa paraang hindi mo maipaliwanag, parang ito'y sayo. Ito ay hindi imahinasyon. Ito ay koneksyon. At hindi ito basta koneksyon. Ito ay isang malalim at matandang bagay na maaaring hindi pa nagsimula ngayon.
Isang bagay na nag-ugat mula noon, na iba-iba sa mga detalye, sa mga synchronicities, sa paraan kung paano kayo dalawa, sa isang pagkakataon, ay palaging nagbabalik sa isa't isa, kahit sa isipan lamang. Ngunit ang malaking tanong ay, naririnig mo ba ang mga senyales? Talagang binibigyan mo ba ng pansin ang sinasabi sa iyo ng universo? O kaya'y inaapakan mo lang ang makapangyarihang koneksyong ito, nagpapanggap na ito ay walang iba kundi mga pagkakataon? Dahil nararamdaman ng taong ito. Nararamdaman mo. Pero mayroon bang isa sa inyo na magkakaroon ng lakas ng loob na kilalanin ito bago pa ito maging huli? Napansin mo na biglang parang nagko-conspire ang universo para magtagpo kayo. Marahil hindi sa pisikal, ngunit sa mga isip, sa mga senyales, sa maliliit na pagkakataong nauulit ng labis na hindi na ito basta pagkakataon. Nararamdaman ng taong ito ang iyong presensya, kahit walang paliwanag. Maaari siyang nasa gitna ng isang pag-uusap, nanonood ng isang random na palabas, nagmamaneho at, bigla, ang iyong pangalan, iyong larawan, iyong bakas ay sumisiksik sa kanyang isipan. Para bang may mas malaking bagay na tumatawag, nag-ugnay sa inyo sa pamamagitan ng isang enerhiya na hindi kayang baliwalain. At ikaw? Nararamdaman mo rin ito. Napapansin mo kapag ang koneksyong ito ay lumalakas, kapag, sa hindi maipaliwanag na dahilan, ang iyong puso ay umiigting at isang partikular na isip ay sumasakop sa iyong isipan. Sinusubukan mong lumihis, ngunit ang universo ay babalik sa iyo, pinaparamdam na ang koneksyong ito ay hindi basta-basta na maitatanggal. Napansin mo na ba na may mga pagkakataon kung kailan tila mas malakas ang lahat? Kapag may isang awit na tumutugtog at parang may nagtatagong mensahe. Kapag paulit-ulit ang isang numero. Kapag nakakaramdam ka ng hindi maipaliwanag na kilig, na parang may isang tao dyan, malapit, kahit na wala naman. Hindi ito nangyayari ng walang dahilan. May isang nakatagong puwersa na nag-ugnay sa inyo. At ang pinakakakawalang kagalakan. Ramdam din ng taong iyon ang parehong bagay. Maaaring hindi siya magsalita, maaaring subukan niyang itago ito, maaaring balewalain ang mga senyales na patuloy na ipinapadala ng universo, ngunit sa kaibuturan, alam niya. Isang bagay ang kumukonekta sa kanya sa iyo sa paraang hindi niya ganap na maunawaan, ngunit hindi niya rin maikakaila. Marahil sinubukan mong kalimutan. Marahil sinabi mo sa iyong sarili na ito ay nasa isip mo lang. Ngunit patuloy ang mga senyales. Patuloy ang mga pangarap. Patuloy ang mga damdamin. Parang may isang nakatagong sinulid na, kahit gaano pa kayo kalayo, lagi pa ring may paraan upang dalhin kayo sa isipan ng isa't isa. At sa pinakabahangdalang hindi mo inaasahan, may mangyayaring isang bagay na sumasalungat sa anumang lohika. Maaaring ito ay isang hindi inaasahang pagkikita. Maaaring ito ay isang mensahe mula sa wala. Maaaring ito ay isang alaala na bumangon sa isang mahahalagang sandali. Ang universo ay may sariling mga daan upang ayusin ang mga bagay na nakatakdang mangyari. Ngunit may isang tanong na kailangang itanong, handa ka na bang maunawaan kung ano ang lahat ng ito?
Dahil ang ugnayang ito ay hindi nilikha ng walang kabuluhan. May layunin ito. May dala itong lampas sa panahon, lampas sa lohika, lampas sa mga rasyonal na paliwanag. Ano ang sinasabi sa iyo ng universo? At handa ka bang makinig? Ramdam mo ba ang enerhiyang ito na lumalaki, hindi ba? Parang may isang bagay na papalapit, parang ang kapalaran ay malapit nang igalaw ang mga piraso ng isang laro na hindi mo alam na nilalaro mo. Ang universo ay hindi nagpadala ng mga senyales ng walang dahilan. Ang koneksyong ito ay may layunin, at ang pagwawalang bahala dito ay magdudulot lamang na lalo pang lumakas ang mga senyales, mas naging matigas, hanggang sa ikaw ay tuluyan ng tumuon ng pansin. Ngunit narito ang katotohanan, nararamdaman din ng taong ito ang kapareho, kahit nasubukan niyang iwasan ito. Maaaring namumuhay siya ng normal, abala sa kanyang araw-araw na gawain, nalilibang sa ibang mga bagay. Ngunit, bigla na lamang may isang pangyayari. Ang kanyang pangalan ay lumilitaw mula sa kawalan sa isang pag-uusap. Isang kanta ang tumutugtog at nag-udyok ng mga alaala. Isang kakaibang lamig ang dumaloy sa kanyang katawan ng walang paliwanag. At kahit gaano man niya subukang umiwas, ang katotohanan ay hindi madaling mapuputol ang koneksyong ito. At ano ang mangyayari kapag ang dalawang kaluluwa ay nakakabit sa ganitong paraan? Ang universo ay nagbibigay ng paraan upang lumikha ng mga imposibleng pagtatagpo. Upang ayusin ang mga sandali na tila sinadya. Upang mangyari na, sa walang dahilan, nagkrus kayo ng landas, maging sa pisikal na mundo o sa isip ng isa't isa. Napansin mo na ba ito, hindi ba? Yung mga sandali na, walang dahilan, nararamdaman mong may mangyayaring hindi karaniwan. Parang ang hangin ay naging mas makapal, parang ang puso mo ay tumutugon sa isang tahimik na tawag. Alam mong hindi ka lamang nag-isip. Nararamdaman mong lumalakas ang presensyang iyon. Ngunit ngayon, narito ang malaking tanong, handa ka na bang harapin ang koneksyong ito? Upang maunawaan kung ano talaga ang ibig sabihin nito. Dahil hindi makakatulong ang pagtakas. Ang pagbabara sa mga senyales, pagwawalang bahala sa mga instinct, ang pagpapanggap na wala kang nararamdaman, lahat ng ito ay nagpapahaba lamang sa hindi maiiwasan. Palaging nakakahanap ng paraan ang universo upang pag-ugnayin ang mga bagay na dapat pag-ugnayin. At marahil, tanging marahil, ito na ang sandali kung kailan ang koneksyong ito ay tuluyan ng magpapakita sa kabuuan. Handa ka na ba para dito? Dahil ang enerhiyang ito ay hindi mawawala. Nandito ito. Ngayon. At ang pagpili na harapin ito ay nasa iyo. Nararamdaman mo ba ito ngayon, hindi ba? Ang pagkabahala na parang lumalaki sa loob mo, ang tahimik na tawag na walang humpay na humihila sa iyo sa iisang direksyon. Parang may mangyayaring hindi ka panipaniwala, parang may isang di nakikitang puwersa na palapit ng palapit sa inyo. At ang pinakakamangha-manghang bahagi.
Ramdam din ng taong iyon ang parehong bagay. Maaari siyang subukang baliwalain, maaari niyang ipanggap na hindi niya napapansin, ngunit sa kaibuturan, mayroong isang bagay na humahadlang sa kanya upang tuluyang makapagpatuloy. Isang bagay na nagiging dahilan upang, sa mga hindi inaasahang sandali, hanapin siya ng kanyang isip, hanapin at matagpuan ka. Dahil ang mga ugnayang tulad nito ay hindi naglalaho. Hindi sila maaalis na parang hindi kailanman nag-exist. Nag-iwan sila ng mga bakas sa kaluluwa, mga marka na kahit ang oras at distansya ay hindi kayang burahin. At ngayon, ano ang gagawin mo tungkol dito? Magpapatuloy ka bang magpanggap na ito ay lahat koinsidensya? Na ang mga senyales na ito ay walang kahulugan? Na ang patuloy na presensya ng taong ito sa iyong isipan ay bunga lamang ng iyong imahinasyon? O tatanggapin mo na may mas malaking nangyayari? Dahil, maniwala ka, hindi nag-ulit ang universo ng mga senyales na walang dahilan. Kung ang taong ito ay patuloy na lumilitaw sa iyong buhay, sa iyong mga iniisip, sa iyong mga pangarap, ito ay dahil may layunin sa lahat ng ito. At kapag tumatawag ang kapalaran, mayroon kang dalawang opsyon, o baliwalain ito at subukang sundan ang kabaligtaran, na naglalagay sa panganib na mawala ng isang bagay na maaaring magbago sa iyong buhay magpakailanman, o tanggapin na ang ilan sa mga ugnayang ito ay nilikha upang maranasan, siyasatin, at unawain. Kaya, huminto ka ng isang saglit. Huminga ng malalim. Ramdamin. Ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon ay hindi aksidente. Alam mo iyon. At alam din niya iyon. Ang tanging natitirang tanong ay, ano ang gagawin niyo tungkol dito? At saka nararamdaman mo ba ang bigat sa hangin? Ang pakiramdam na may isang bagay na umuusad na hindi mo makita. Parang may isang katotohanan na nakatago sa likod ng bawat senyales, ng bawat pag-isip na patuloy na nagbabalik sa taong ito. Hindi lang ikaw. Siya rin ay nakaramdam. At ang pinaka nakakatakot, ang koneksyon na ito ay nagpapalakas sa tuwing sinisikap ninyong baliwalain ito. Ilang beses mo na bang sinubukan na iwasan ang pag-isip na ito? Ilang beses mo nang sinabi sa sarili mo na ito ay nasa isip mo lamang, na ito ay isang sementeryong pagkakataon? Ngunit, sa isang paraan, palaging nakatagpo ang taong ito ng paraan upang bumalik. Para bang tumatanggi ang universo na tanggapin na kayo ay nagkakahiwalay na landas. Para bang mayroong bagay na kailangan pang maresolba, maunawaan, at maranasan. At kapag nagkakonektang kayo, kahit nasa isip lamang, nagbabago ang enerhiya. Naramdaman mo na ba ito, di ba? Bigla, isang alon ng emosyon ang bumabalot sa iyo. Maaaring saya ito, maaaring pangungulila, maaaring isang hindi maipaliwanag na pagkabahala. Nararamdaman mong may malalim na bagay sa iyong dibdib at hindi palaging alam kung saan ito nanggagaling. Pero mula ito sa kanya. Dahil ang koneksyong ito ay totoo. At alam mo ba kung ano pa? Ang tadhana ay hindi naglalaro. Kapag may koneksyon na tulad nito, ito ay may papel sa iyong buhay.
At kung mas sinisikap mong tumakas, mas lumalakas ito. Kaya, ang tanong ay patuloy na umaabot sa loob mo, ano ba talaga ang ibig sabihin ng koneksyong ito? Ito ba ay isang aral na hindi pa natutunan? Isang muling pagkikita na kailangang mangyari? Isang kwento na hindi pa nagtatapos? Maaari mong maramdaman ang sagot sa loob mo. Hindi ito kailangang ipahayag sa mga salita. Alam mo na. Palagi mo nang alam. Ngayon, isang bagay na lang ang kulang, tapang para tanggapin. Dahil ang koneksyong ito ay hindi narito upang malito ka. Narito ito upang gabayan ka. At, sooner or later, kailangan mong harapin ang katotohanang ito. At pagkatapos, napapansin mo ba? Ang damdaming ito ay hindi nawawala, hindi mahalaga kung gaano mo ito subukang pigment. Hindi mahalaga kung gaano mo subukang ilihis ang iyong pansin, punan ang iyong oras, tumuon sa ibang bagay. Sa isang paraan, palaging nakakahanap ang taong ito ng daan pabalik sa iyo. Hindi ito walang dahilan. Ang universo ay hindi nagkakamali. Hindi nito pinapanatili ang dalawang enerhiyang konektado ng walang dahilan. At ang koneksyong ito na inyong pinagbabahaginan ay hindi pangkaraniwan, hindi panandalian, hindi isang simpleng pagkakataon. Ngunit bakit nga ba mayroong ganitong pagtutol? Bakit niyo pinipilit na baliwalain ang hayag na? Marahil ay takot. Takot sa kung ano ang kahulugan ng koneksyong ito. Takot sa lahat ng maaring magbago nito. Takot sa pagharap sa katotohanan na ang ilang kaluluwa ay talagang nagmamay-ari ng isa't isa, kahit na ang mga kalagayan ay nagsasabing kabaligtaran. Ngunit ang tadhana ay hindi nagmamalasakit sa mga kalagayan. Basta nitong tinutupad ang kanyang layunin. At kapag ang dalawang kaluluwa ay nakatakdang magkikita, walang distansya, walang oras, walang hadlang na makakapigil. Maaaring tumagal ito ng mga araw, buwan, taon, ngunit sa huli, ang muling pagkikita ay laging nangyayari. At ramdam mo ba na ang sandaling ito ay lumalapit na, hindi ba? Napapansin mong ang mga palatandaan ay nagiging mas matindi. Na ang mga iniisip ay lalong nagiging mas madalas. Na ang enerhiya sa pagitan nyo ay lumalaki, tila may mangyayaring kakaiba. Kaya, ano ang gagawin mo ngayon? Magpapatuloy ka bang tumakas, nagpapanggap na wala itong kabatiran? O tatanggapin mo bang ang ilang koneksyon ay mas malalim kaysa anuman ang maaring ipaliwanag? Ang pagpili ay palaging iyo. Ngunit tandaan, ang tadhana ay hindi naghihintay sa mga nag-aatubili ng labis. At ngayon? Ramdam mo na parang nasa bingit ka ng isang dakilang bagay, na parang may isang pagbubunyag na malapit ng mangyari. Napapansin mong ang mga palatandaan ay nagiging mas matindi, ulit-ulit, sumusubok na ipakita sa iyo ang isang bagay na marahil ay wala ka pang lakas ng loob na tuluyang makita. Ngunit ang katotohanan ay hindi ito karaniwang koneksyon. Sinubukan mong magpatuloy, magpakaabala, punan ang isip sa ibang bagay. Ngunit walang anuman ang makakapagpawala sa pakiramdam na ito. Dahil hindi ito panlabas, hindi ito bagay na basta-basta maiaalis.
Ang ugnayang ito ay nagaganap sa loob mo. At sa loob nito, mayroong isang bagay na tumatawag sa iyo. Isang bagay na humihikbi sa iyo, na nagpaparamdam sa iyo sa taong ito, kahit hindi mo siya nakikita, hindi mo siya nahahawakan, hindi mo naririnig ang kanyang tinig. Naisip mo na ba kung ano ang mangyayari kung titigilan mo na ang paglaban? Kung sa halip na tumakas, tatanggapin mo na lang kung ano ang talagang kahulugan ng koneksyon na ito. Dahil sa kaibuturan, alam mo na. Palagi mo nang alam. Ang taong ito ay hindi nasa buhay mo dahil sa pagkakataon. Ang damdaming ito ay hindi isang ilusyon. Ang ugnayang ito ay hindi isang pagkakamali. At ang universo, laging impasyenteng katulad ng dati, patuloy na nagbibigay sa iyo ng mga pagkakataon. Patuloy nitong ipinapakita ang daan. Patuloy itong lumilikha ng mga sandali, naglalagay ng mga palatandaan, nagpapahayag ng mga pagkakataon. Ngunit may isang bagay na kailangan mong maunawaan, ang tadhana ay makagagawa lamang ng kanyang bahagi hanggang sa isang tiyak na punto. Ang natitira ay nakasalalay sa iyo. Dahil may isang bagay na tanging ikaw lamang ang makakapagpasya. Babalewalain mo ba ang koneksyong ito hanggang sa maging isang alaala na lamang ng kung ano ang maaari sanang nangyari? O bibilugan mo ang iyong mga mata at tatanggapin na may mga kaluluwa na nakatadhana talagang magkita, hindi alintana kung gaano karaming daan ang kailangan nilang tahakin para dito. Ang oras ay lumilipas. Ang enerhiya ay tumataas. May mangyayaring kaganapan. At ang tanging tanong ngayon ay, handa ka na ba? Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang koneksyong ito ay hindi nawawala, hindi bumababa, hindi naglalaho. Sa halip, ito ay lumalaki, lumalalim, na parang may nakabanggit na kaganapan. Na parang ang universo ay naghihintay na ikaw ay gumawa ng desisyon. Maaari kang patuloy na magpabaya, nagpapanggap na ito ay simpleng pagkakataon. Pero posible bang makaiwas sa kung anong nakasulat na? Posible bang makatakas sa isang koneksyon na umiiral sa kabila ng oras, sa kabila ng lohika, sa kabila ng paliwanag? Nagawa na ng tadhana ang kanyang bahagi. Inilagay niya ang mga palatandaan sa iyong landas, ipinadala ang mga damdamin, dinala ang mga sandali. Ngayon, ang pagpili ay sayo na. Magpapatuloy ka bang sumalungat o haharapin mo ang sinastrying ipakita ng universo sa'yo? Kung ikaw ay nakaranas na nito, kung nararamdaman mo ang enerhiyang ito, kung naniniwala ka na may mga koneksyon na hindi maaaring balewalain, iwanan ang iyong komento dito. Gusto kong malaman ang iyong kwento, ang iyong karanasan, ang iyong saloobin tungkol sa lahat ng ito. At syempre, mag-subscribe ka sa channel dahil ito ay simula pa lamang. Marami pang mga bagay ang nais ipakita sa iyo ng universo. I-like ito para makarating ang mensaheng ito sa mas maraming tao at ibahagi sa isang taong kailangan marinig ito ngayon. Ngayon sabihin mo sa akin, naniniwala ka bang totoo ang koneksyong ito? Isulat sa mga komento, nararamdaman ko ang koneksyong ito.